Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's Pacham video, sabihin na natin, kasi pang <laughs> in the same day, pangalawang ano ko na to, content. So for today's video, ganun pa rin, gagawa lang ako na, mag, magmamarinate, magbababad lang ako ng manok para sa uh, pananghalian namin the next day. So, iihawin ko to mga lovely people. So, eto po mga lovely people, ten pieces na hita ng manok. E, binabad ko lang po sa tubig na may maraming asin. Yung tinatawag nila na procedure, brine procedure ba yon? Ayan po. So, um, actually, lagpas na thirty minutes ito. Tapos, lalagyan ko rin ng lemongrass. Tapos, meron isang buong bawang. O, diba? Nakalinya-linya pa sila. Tapos, meron tayong kalamansi. Lalagyan ng paminta powder. Lagyan ko ng pineapple juice. Sisimutin ko lang to kasi sayang. And then, liquid seasoning, soy sauce, at saka vinegar. Yan po. And baka lagyan ko rin po pala yan ng chicken powder. Sandali po. Ito po, chicken powder. So, ito po. Okay, thank you mga doggy. Pigain ko muna yung mga limonsito habang yung mga aso ko, nag, ewan ko ano pinag-uusapan nila. Ngayon, lagyan ko ng, napiga ko na yung lahat ng kalamansi. Lagyan ko lang ng paminta powder. Siguro mga dalawa nito kasi syempre, sampung piraso. Yan, tapos ngayon, yung chicken powder. So, siguro mga tatlong kutsarita. Gawin na natin apat kasi nga marami yung manok. Pineapple juice. Liquid seasoning. Yan. And then, ting suka. Ayun. Tapos, toyo. Ayan. Gamit yung malinis na kamay. Halo-halo lang natin. Ito pala, dinikdik ko. Ayan o. Para mas mabango siya. So, overnight po talaga siya ang ibababad. Yung susunod natin ditong ano, bukas na lulutuin na. So, ilulublob lang natin yung manok dyan, pa isa-isa. Yan po. Tapos, hiniwaan ko pala. Yan.
So, ayan na po mga lovely people, na ano ko na po, make sure ko na napaliguan ko talaga sila. <laughs> As in talagang napaliguan, ganun. Ayun, and then tatakpan, lalagay ko sa ref, and then susunod na dyan yung pag-iihaw. Okay?
Ayan mga lovely people, so dumaan na po yung twenty-four hours. Hindi naman twenty-four hours, as in overnight talaga pong nababad yung ating manok. So dyan ko lang po siya inihaw kasi mas convenient para sa akin kaysa sa ihawin ko siya sa uling. So medium heat lang po talaga, ano, para po hindi po mabilis masunog yung ating manok. Lalo na po kayong makakapal siya. So ang tendency kasi sunog yung labas tapos yung sa loob niya ay hilaw. So gusto ko pa nga sana i-bake muna siya sa oven. Kaso nga lang talagang sobrang busy namin that day, daming ganap, da, sobrang busy sa pag-organize, paglilinis. Kaya nga nag-voice over ako kasi ah, sobrang ingay ng vacuum, sobrang ingay ng mga person, mga lovely people sa bahay. Kaya ayan po. So anyway, nilagay ko na nga yung ating mga hita na, na binabad. So yung lasa nito, hindi siya yung tipong manamis-namis. Ano po, kasi hindi po tayo naglagay ng sugar, hindi tayo naglagay ng sweet ketchup. So ganun lang po. Tapos pahid-pahid para pa magkaroon pa pa siya. Oh, ne, pa, para, pa, para, pa, pa. Oh, huwag tayo pumunta doon, baka makopyright tayo. Ayun, so wala, bulol-bulol lang ang tao. So ayan, pabaliktad. Tapos yun nga, hanggang sa naluto ko po lahat ng manok, ano po, wala naman pong akong masyado pinakita kasi pabaliktad-baliktad lang naman po ng chicken. So ayun na nga, hindi po ako naglagay din ng oyster sauce kasi napapansin ko kapag nilalagyan ko din ng oyster sauce, ayun na nga po, mang bilis-bilis niyang masunog. So maganda din sana kung sa kawali yun, tapos nilagay yung marinade niya, ganun, yung ibang procedure naman. So anyway, okay naman po yung kinalabasan nitong, uh, inihaw na ito, mga lovely people. Parang inasal na rin ang tawag siguro dito. Ano po? So ayan na po yung ating finished product and ready to eat na po. Tapos pinarisan ko lang ng pipino na may kamatis na may konting sibuyas, nilagyan lang ng balsamic vinegar, and then ng extra virgin olive oil at asin. So ganun lang po kasimple. Ma, yun yung pinang-partner namin sa aming inihaw na manok. Masarap din sana nga na magsangag ng rice that day, pero sobrang hindi na, hindi ko na kinaya, hindi na kinaya ng mga baby fats ko. <laughs> So ayun po mga lovely people. Ayan nga po, naglagay po ako ng extra virgin olive oil and then after that, asin lang. Ayun, tapos sila, yung mga mahilig sa maanghang, nagdagdag na lang din sila ng sili ng kanya-kanya. So, for today's video, ang titikim po, ang pinatikim ko po, ang, ang inanuhan ko ay si Buboy. Para naman pa, maiba-iba naman paminsan-minsan din yung mga nakikita niyong tumitikim. So, ayan pong nilalagay ko ay asin. So, anyway, lovely people, thank you for watching and ingat-ingat po kayo palagi dyan. God bless. Enjoy cooking. Hanggang sa susunod, dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes.
So mga lovely people, it's tikiman time. So today naman, meron tayong special guest, si Buboy. Diba? Friend namin. Tilaway boy.
Sultis tinuod. Lami.
Lami kaayo.
Sure. Hindi. Takot kasi siyang batukan mga lovely people. <laughs> Sure jud ka? Okay. So, yun lang po mga lovely people. Thank you for watching. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy. The home of Pacham Pacham Recipes. God bless. Ciao, ciao. Thank you for watching.